Bago ko po umpisahan ang aking kwento, ay gusto ko lamang pong humingi ng pabor na sana ay mag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Dahil sinisigurado ko po na darating sa inyo ang napakalaking blessings. Yo, what's up guys? Welcome sa Tamokzkie TV. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa loob ng isang kumpanya ay hindi maiiwasan ang mga empleyadong sipsip, mga empleyadong mapangmata, mga empleyadong mapagmagaling, mga empleyadong magnanakaw, at higit sa lahat, mga empleyadong tagapagmana. Kalimitan ganito ang kaugalian ng mga Pilipino at hindi na ito mawawala kahit saang kumpanya ka man mapunta. Ang kailangan mo na lang gawin ay magbaon ng mahabang pasensya at huwag magpaapekto sa mga empleyadong abusado. Katulad na lamang sa kwento na ibabahagi ko ngayong araw. Ang kwento ng isang janitor na minaliit at pinagtripan ng mga abusadong empleyado. Araw na naman ng Lunes. Panibagong araw na naman para sa trabaho ng tatlong magkakaibigan na sina Manny, Kiko at Ian. Napawang mga regular at pioneer na sa kumpanya na pagawaan ng mga tsinelas. Madami ang galit ng mga baguhang empleyado sa magkakaibigan na ito dahil sa pagiging mapagmataas nila sa sarili at mayabang. Andyan ang mga tagapagmana ng kumpanya. Magtrabaho na tayo at baka kung ano-ano na naman ang sabihin ng mga yan sa atin. Banggit ni BJ nang makita ang tatlong magkakaibigan na papasok ng kumpanya. Nako, bilisan na natin at alam niyo naman ang mga ugali ng mga yan. Baka mamaya ay di ko na mapigilan ang sarili ko at masagot ko ng mga yan. Matapang na sagot naman ni Gabi, ang kaibigan ni BJ. Sobrang abusado na kasi ang ginagawa ng mga magkakaibigan sa mga baguhang empleyado. Kung minsan nga ay sinigawan at pinahirapan nila ang binatang bagong pasok sa kumpanya. Pinagtripan nila ito at hindi pinag-break time sa tamang oras. Kaya naman kinabukasan ay hindi na lamang pumasok ang binata sa trabaho at agad nang nag-resign. Habang naglalakad ang magkakaibigan, ay napansin nila ang tatlong baguhang empleyado. Kaya naman ay nakaisip na naman ang mga ito ng kalokohan. Hoy kayo! Baguhan kayo dito, di ba? Tanong ni Manny. Opo, bago lang po kaming hired ngayon dito. Nanginginig na sabi naman ng isa.
Alam niyo ba na ang lahat ng bago dito ay kailangan sumunod sa mga utos namin? Sabi naman ni Kiko. Natahimik na lang ang mga bagong hired na empleyado at wala silang nagawa kundi sumunod na lamang sa mga inuutos ng mga ito. Kahit naman hindi na talaga nila trabaho. Grabe talaga ang ugali ng tatlong yun. Biruin mo naman ang ginawa sa tatlong bago. Pinaglaba nila at pinaglinis ng kanilang mga personal na gamit. Umaabuso na talaga sila. Hindi na tama ang ginagawa nila. Naiinis na sambit ni BJ. Kahit naiinis ay wala siyang magawa. Hindi niya magawang magsumbong sa office dahil kamag-anak ng mga ito ang mga office staff at mga manager sa kumpanya. Kung magsusumbong lamang siya ay wala ding mangyayari. Baka mawalan siya ng trabaho kung susubukan niya iyon. Mahirap nang kalabanin ng mga ito lalo pat malakas ang kapit. Samantala sa kabilang banda naman, sunod-sunod pa din ang pambubuli ng tatlo sa mga empleyado. Halos walang tumagal na bagong trabador sa kumpanya dahil sa ginagawang pambubuli ng mga ito. Isang araw habang naglalakad ang magkakaibigan ay napansin nila ang isang matandang janitor na si Mang Tony na naglilinis ng hallway ng kumpanya. Ay, sorry natapon ng kape. Di ko sinasadya. Pasensya na ha. <laughs> Natatawang sabi ni Ian. Ay, sorry din. Tumapon ng kanin ko. Dumulas kasi sa kamay ko. <laughs> Humahalakhak na sabi pa ni Kiko. Alam na ng matanda ang ugali ng mga ito. Kaya naman hindi na lamang niya pinansin ang magkakaibigan at nilinis na lamang niya ang mga kalat na sinadyang itapon ng mga ito. Habang nakayuko naman si Mang Tony ay bigla naman itong nagulat nang may sumipa sa kanyang puwitan na naging sanhi ng kanyang pagkakabuwal. Nalublob siya sa tubig na pinaglalagyan ng basahan. Kaya naman halos madumihan ang puti niyang uniforme. Ngunit hindi pa nakontento ang mga ito at ibinuhos pa sa kanya ang sabaw ng sinigang na dala-dala ng mga ito. Labis naman na nadurog ang puso ni Mang Tony. Hindi dahil sa ginawa sa kanya ng mga ito, kundi dahil naawa siya sa magulang ng mga ito. Dahil malamang sa malamang, wala ding respeto ang mga ito pagdating sa mga magulang.
Kahit punong-puno na si Mang Tony ay pinigilan pa din niya ang kanyang sarili upang hindi na lumaki pa ang gulo. Ano, Mang Tony, ayos ba? Papalag ka ba sa amin ha? Nananakot na sabi ni Kiko. Naku Kiko, pagpapalagyan sa atin ay siguradong kinabukasan ay tanggal na din niyang huklubang matanda na iyan. Pagyayabang pa ni Manny. Kaya Mang Tony, pag makikita mo kami na dadaan, ay tumabi ka na at yumuko ka na sa amin. Respetuhin mo kami dahil kami ang boss dito sa kumpanyang ito. Dahil kami ang mga pioneer dito. Kahit magsumbong ka sa office, ay wala kang magagawa dahil hindi ka sasang-ayunan ng mga yun. Lahat ng mga manager dito ay kamag-anak namin. Kaya anong laban mo kung sakaling magsumbong ka ha? Sabi pa ni Ian. Hindi naman ako magsusumbong sa taas. Tsaka pasensya na kayo. Hindi ako papalag sa inyo. Dahil ano bang laban ko sa inyo? Matanda na ako at mahina na ang katawan ko. Sabi ng matanda. Hayan tanda, tama yan. Huwag ka nang papalag dahil baka hindi lang yan ang mangyari sa'yo. Maliwanag ba? Sumisigaw na sabi ni Manny. Matapos noon ay umalis na agad ang magkakaibigan. Naiwan si Mang Tony na tumutulo ang luha dahil sa sama ng loob. Ni hindi man lamang niya naipagtanggol kasi ang kanyang sarili mula sa mga abusadong binata. Nakita naman ng ibang empleyado ang nangyari kay Mang Tony. Tinanong siya ng mga ito kung ano ang nangyari at bakit basang-basa siya sa maduming tubig. Hindi na lamang niya sinabi ang katotohanan at nagpalusot na lamang siya. Nako, wala to. <laughs> Nadulas lamang ako kanina sa sahig. Di ko kasi napansin yung basang tubig eh. Ay naapakan ko, kaya nadulas ako. Tsaka alam niyo na tumatanda na, mahina na din ang tuhod. <laughs> Kumakamot sa ulong sabi ni Mang Tony habang pilit na natatawa. Naku po Mang Tony, sa susunod po ay mag-ingat po kayo. Baka sa susunod ay mapasama po ang bagsak ninyo. Pagpapaalala ng isang empleyado bago ito tuluyang nagpaalam. Samantala kinabukasan ay nagulat ang lahat nang hindi na pumasok si Mang Tony. Ni wala itong paalam sa kahit na sino. Madami nagtataka sa biglaan itong pag-alis. Mayroong nagsasabi na baka pinag-resign na ito ng mga anak dahil sa katandaan. Meron din naman nagsasabi na baka lumipat na ito ng ibang trabaho. Pero ang hindi alam ng lahat ay nag-resign ito dahil sa tatlong magkakaibigan na nangbuli sa matanda.
Samantala, habang nag-uusap ang lahat ay tatawa-tawa naman ang tatlong magkakaibigan sa isang gilid at nag-uusap. <laughs> Mga pare, hindi kinaya ni Tandang Tony ang ginawa natin sa kanya. Mas mabuti na yun para mapalitan ang matandang yun ng bago dahil ang bagal-bagal kumilos. Tsaka isa pa, para may bago ulit tayong mapagtitripan. Natatawang sabi pa ni Ian. Dapat lang na mag-resign na siya dahil pag bumalik pa siya dito ay lalo lamang siyang may stress sa atin. Hindi ko titigilan ang matandang yun hanggang hindi umaalis. <laughs> Sabi pa ni Manny. Pero pare, paano kung makarating sa office ang ginawa natin kay Mang Tony? Siguradong kahit kamag-anak natin sila ay malilintikan tayo. Nag-aalalang sabi naman ni Kiko. <laughs> Kiko, natatakot ka sa mga manager natin at HR? Eh mga kamag-anak naman natin lahat yun. Kaya huwag ka mag-alala. Safe tayo dito. Confidence na sabi naman ni Ian. Sa kabilang banda naman, sa loob ng office ay nagtipon-tipon ang lahat ng office staff at nagmeeting. Kasama ang lahat ng mga boss ng kumpanya. Nakatanggap kasi sila ng isang tawag mula sa may-ari ng kumpanya. At tinatanong nito kung bakit maraming empleyado ang nagre-resign sa kanyang kumpanya. Gayong maayos naman ang pasahod dito at mga benepisyo. Ma'am Rose, wala po ba kayong natatanggap na mga complaints sa mga empleyado natin kung bakit sila biglang umaalis dito nang wala man lamang paalam? Tanong ni Sir Renemar, ang manager ng kumpanya. Sir, wala naman po akong natatanggap na complaints sa mga empleyado dito. Maski ako po ay hindi ko po alam ang dahilan kung bakit madami sa trabahador natin ang nagre-resign. Sabi ng HR. Baka naman kaya nagre-resign ng mga empleyado ay dahil sa ibang dahilan, katulad ng mga problema sa pamilya, kung ano man yun. Baka hindi na dahil sa kumpanya. Kasi kita niyo naman, di ba? Maayos naman ang pamamalakad natin dito. Singit naman ng isang manager na si Angie. Ngunit ang hindi nila alam ay may mga empleyado sa kanilang kumpanya na mapang-abuso na hindi nila alam. Wala silang kaalam-alam dahil walang may lakas ng loob na magsumbong sa mga ito. Samantala, matapos ang kanilang meeting, ay nag-send ng mensahe ang HR sa owner ng kumpanya. At sinabi nito na walang problema sa kumpanya, kundi nasa mismong empleyado na.
Kaya naman may naisip ang CEO na si Sir Ronald na isang paraan upang mahuli ang salot at bully sa kumpanya. Dahil hindi siya naniniwala na basta-basta lamang aalis sa mga empleyado nang walang malalim na dahilan. Isang araw ay tinawagan niya ang kanyang matalik na kaibigan na si Mang Jano, ang caretaker nila sa mansyon na nabili nila sa probinsya. Matagal na silang magkaibigan dahil magkababata sila. Galing din kasi dati sa hirap itong si Ronald kaya magaling siyang makisalamuha sa tao. Mas pinalad lang talaga siya sa buhay. Simula nung makipagsapalaran sa ibang bansa para magtrabaho at makaipon ng pangnegosyo. Hindi naman siya nabigo sa pag-abroad dahil nakatagpo siya ng napakabait na amo. Halos 10 years din siyang nagtrabaho doon at sinulit ang pag-iipon para sa pinapangarap niyang negosyo. Kaya nang makaipon na siya ng sapat na pera ay nag-umpisa na siyang magsimula ng maliit na negosyo. Lahat ng kanyang natutunan sa abroad ay ginamit niya sa negosyo at hindi naman siya nabigo. Ilang taon lang ang lumipas ay nagkaroon sila ng madaming customer. At ang dating 5 pirasong tauhan ay naging 100 na mahigit pa. Samantala sa kabilang linya ng telepono ay kausap niya ang kanyang kaibigan na si Jano. Paring Jano, kamusta na? Pangangamusta niya sa kaibigan. Oy, paring Ronald, ito okay lang naman ako. Ikaw, kamusta ba? Yung mansyon mo dito ay maayos naman. Pangangamusta din sa kanya. Maiba tayo paring Jano. Pwede ba akong makisuyo sa'yo? May papagawa sana akong isang bagay. Sana ay pumayag ka. Kahit isang buwan lang. Sabi pa ni Ronald. Ano ba yun? Pwede naman ako. Kasi andito naman ang anak ko. Pwede naman na siya muna ang magbantay dito sa mansyon mo. Sabi pa ni Jano. Ayos pare. Gusto ko sana makausap ka personal. Bukas na bukas din. Makakaluwas ka ba dito sa Maynila? Tanong niya. Oo pare, kaya naman. Sige mamayang gabi. Luwas ako papunta dyan para maaga akong makadating kinabukasan. Sabi naman ni Jano. Samantala kinagabihan ay nagmamadaling nag-asikaso si Jano ng mga susuotin upang mabilis na makadating sa Maynila. Halos 12 oras ang kanyang naging biyahe bago makadating sa mansyon na pag-aari ng kanyang kaibigan na si Ronald.
Kamusta pare? Tara, pasok ka sa bahay. Natutuwang bati ni Ronald sa kaibigan. Kakaiba ka na talaga pare. Ang ganda ng bahay mo. Tuwang-tuwang sabi nito. Matapos na maikling kamustahan ay pinag-usapan na nila ang kanilang plano. Pare, ganto kasi. Gusto ko sana mag-request kung pwede ka bang maging empleyado ko sa loob lamang ng isang buwan para mahuli natin ang salot at bully ng kumpanya ko. Sabi niya. Nako, oo naman pare. Basta makakatulong sa'yo, okay lang. Ano bang trabahong gagawin ko doon? Sabi naman ni Jano. Pare, kung okay lang maging janitor ka sa kumpanya ko, nahihiyang sabi pa ni Ronald. Kahit ano pare, basta makakatulong sa'yo, okay na okay ako doon. Nakangiting sabi pa nito. Labis-labis ang pasasalamat ni Ronald sa kaibigan dahil kahit kailan ay hindi siya tinanggihan nito sa kanyang mga alok. Kaya naman kinabukasan ay agad na naghanda si Jano ng gagamitin para sa pagpasok niya sa kumpanyang pag-aari ng kanyang kaibigan. Walang nakakaalam na kahit sino sa kanilang plano, bukod sa HR. Dahil isa din naman itong malapit na kaibigan nila, kaya dito lang din nila napiling sabihin ng kanilang plano. Pagdating niya sa kumpanya ay agad niyang sinimula ng kanyang trabaho. Kumuha ito ng gagamitin na panlinis upang magsimula sa trabaho niya. Habang naglilinis ay napansin niya ang tatlong kalalakihan na papalapit sa kanya. May dala mga ito na pagkain na labis niyang ikinagulat. Alam kasi ni Jano na isa ito sa pinagbabawal ng kumpanya, ang kumain sa working place. Kaya naman hindi niya napigilan ang sarili na sabihan ng mga ito na labis namang ikinagulat ng tatlo. Mga sir, di ba pinagbabawal po ang pagdadala ng pagkain sa lugar at trabahuhan? Bakit po dito kayo kumakain? Sita niya. Nagulat ang tatlo sa sinabi nito. Ito kasi ang unang beses na may sumita sa kanilang ginagawa. Aba aba, sino ka ba para sitahin kami? Sabay-sabay na tugon ng tatlo at kita sa mukha ng mga ito ang labis na pagkainis. Ako po ang bagong janitor dito. Biglang mahinahon niyang sabi.
Naalala niya kasi ang usapan nila ng kanyang kaibigan na dapat ay magpanggap lamang siya na hamak na janitor. Ah, ikaw pala ang bagong janitor dito. Pero kung umasta ka, akala mo kung sino ka. Sumisigaw na sabi ng tatlo. Dahil sa labis na inis ay hindi nila napigilan na saktan si Jano. Sinipa nila ito at sinubsob ang muka sa tubig na may basahan. Labis naman ang gulat ni Jano sa ginawa ng mga ito. Gusto man niyang pigilan ng mga ito, ngunit masyado itong mga bayolente. Kaya naman hinayaan na lamang niya mga ito na gawin ang gustong gawin. At bukas na lamang niya bobueltahan ang mayayabang na magkakaibigan. Ano? Lalaban ka? Papalag ka? Sabi ng isa habang sinisipa siya. Hindi ako lalaban. Pasensya na kayo kung may nasabi akong masama. Nagmamakaawa niyang sabi. Ngunit naging bingi ang mga ito at patuloy pa din nila itong tinadyakan hanggang sa mawala ng malay bago tuluyang iwanan. Makalipas ang ilang minuto ay nadatnan na lamang siya ng ibang empleyado na nakahandusay. Agad siyang tinulungan ng mga ito at dinala sa klinika ng kumpanya upang magamot ang natamong sugat na gawa ng magkakaibigan. Habang kinakausap siya ng HR sa klinika kung sino ang may kasalanan sa kanya, ay hindi na lamang niya sinabi at pinili na lamang niyang manahimik. Siya na lamang ang bubuelta sa mga ito kinabukasan. Samantala mabilis na lumipas ang oras at uwian na ang mga empleyado. Habang nasa locker si Jano ay hinarang siya ng magkakaibigan at pinagbantaan na kung magsusumbong siya ay hindi lang pasa ang aabutin niya, kundi mas masahol pa doon. Kaya naman tumango na lamang siya at nangako na hindi siya magsasalita sa kahit kanino sa mga trabahante ng kumpanya. Kaya naman agad siyang hinayaan na lamang ng mga ito. Ngunit ito ang malaki nilang pagkakamali na ginawa. Dahil nang makalabas si Jano mula sa kumpanya ay agad na itong nagtungo sa kanyang kaibigan na si Ronald, ang CEO at may-ari ng kumpanya na pinagtatrabahuhan niya. Oh, paring Jano, anong nangyari sa'yo? Bakit puro pasa ang mukha mo? Gulat na sabi nito nang makita ang kaibigan sa harap ng pintuan na puro pasa. Agad naman pinapasok ito at pinaupo sa sofa. Pare, alam ko na kung bakit walang tumatagal na janitor sa kumpanya. Kilala ko na sila. Nanggigigil na sabi ni Jano sa kaibigan.
Sila ba ang dahilan kung bakit nagkaganyan ang mukha mo? Mga walang hiya sila. Bukas na bukas din, pupunta tayo ng kumpanya para maparusahan ang mga abusadong empleyado na gumawa sa iyo nito. Nanginginig sa galit na sabi pa ni Ronald. Kinabukasan ay agad na silang naghanda papuntang kumpanya. Walang ni isang nakakaalam sa sorpresa nilang pagbisita. Sa kabilang banda naman, ang mga empleyado ay abala sa trabaho habang ang tatlong magkakaibigan ay walang ginawa kundi magpagala-gala at humanap ng bubulihin. Labis din ang tuwa nila nang malaman na hindi na pumasok ang janitor na binuli nila kahapon. Ngunit sa isang iglap ay napalitan ang tuwa nila ng pagkabigla nang biglang bumaba ang kanilang CEO ng kumpanya sa isang magarang sasakyan. Kilalang kilala nila ito dahil sa litrato nito na nakalagay sa mga chart na lagi nilang nakikita. Ngunit hindi pa doon natapos ang kanilang pagkabigla nang sa likod na bahagi ng pinto ng sasakyan ay bumaba naman doon ang janitor na nilapastangan at sinaktan nila noong nakaraang araw. Halos hindi sila makakilos sa labis-labis na gulat. Hanggang sa may mga pulis din na bumaba at agad na pumasok sa kumpanya at pinusasan ang tatlong magkakaibigan. Lahat naman ay nagulat sa pangyayari. Walang may alam ng dahilan kung bakit inaresto ng mga pulis ang tatlong empleyado. Kaya naman agad na nagsalita si Jano upang malaman ng lahat ang kasalbahihan na ginawa ng mga ito sa kanya. Sila yung mga salbahing empleyado na bumugbog at naglapastangan sa akin noong nakaraang araw. Dapat sa kanila'y makulong. Galit na galit na sabi ni Jano. Habang ang CEO naman na si Ronald ay pinigilan lamang ang sarili at baka masaktan lamang niya ang mga ito na nanakit sa kanyang matalik na kaibigan. Dahil doon ay agad namang dinala sa police station ang tatlong magkakaibigan at doon sila pinatawan ng pagkakakulong dahil sa pananakit na ginawa nila sa janitor. Ang buong akala nila ay pagtatanggol sila ng mga kamag-anak na manager at mga office staff. Ngunit nagkamali sila. Pinabayaan lamang sila ng mga ito at hinayaan na maparusahan. Dahil para sa kanila ay hindi dapat kinukonsinti ang mga ganitong masasamang gawain, bagkus ay dapat itong napaparusahan. Dahil sa nangyari ay labis-labis ang kanilang pagsisisi. Ilang taon din nilang pinagbayaran ang kasalanang ginawa nila. At higit pa doon, ay tinakwil na din sila ng kanilang mga kamag-anak dahil sa kahihiyan na kanilang ginawa.
Kaya naman ito sila ngayon, patuloy na pinagbabayaran ng kasalanang nagawa nila. At paglabas nila ay doon na lamang sila babawi upang makagawa ng mabuti sa kanilang kapwa. Kayo, ano pong masasabi nyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari nyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli, ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.